Yan, inabot na ng ulan. Ang pagluluto ng kwan, panghanda sa pagsalubong sa bagong taon. Busy-busy ang mga <laughs> taga kwan, no?
Puro abala.
Busy-busy ang mga taga kwan, bukid. Ang handa ay spaghetti. Ano pa ba yan? Lumpia at saka ano yun san?
Ang kasama.
Apritada, yan lamang po. Basta makaraos lamang. Uy, ang uling. Ay, wag ka sana lumakas na ulan ka. Nagtrapal na kami at inabot na ng ulan, no? Walang ibang mapaglutuan dito sa bahay kubo. Wala na yatang uling. Ang ate, alagyan ko.
Ano naman parang kang ano sa apritada.
Apon ana.
Okay.
Ayos na yan.
Tama? Ay.
Ah, ayos na yan.
Lagi pa pala.
At meron din pala kami ditong, yan oh, yo, matamisan ay, bumaba na ang kwan, yelo. Oy, lamig na san. Ang tawag dito?
Ate Jerry.
Coffee jelly.
Nasaan yung aking pamaypay?
Andyan na, yun sa may sako. Magsombrero ka kaya para pag ikay makalabas ay. Ano?
Na.
Ayos na, ayos ang trapal oh. Sana wag lumakas. <laughs> Ang Shanghai dyan na din aprituhin.
Oo. Magiba na isang pugon ay.
<coughs> Oh, hindi pwede yan dun, magigiba yan. Oh, inom muna kayo malamig.
Kailangan natin ng tubig at mag-inom tayong soft drinks kanina. Kontento si Mia na. Pag wala. Hmm? Masakit nga ma.
Ano gano'n sa spaghetti?
Ay, hindi. Sa ano yan, te? Sa tada.
Apritada?
Sa pamaypay. Sige, ano ba?
Carbonara man na ito ay.
Oo.
Carbonara ba yun? Ang tawag doon?
Oo. <laughs>
Happy New Year, everyone.